Magandang araw mga bata, kamusta kayo? Ako nga pala si Teacher Jamaica, ang Maika, kasama ninyo sa pagtuklas ng heograpiya ng Bayang San Jose. Dito lang yan sa Talakayan with Ma'am Jam, na kung saan dito ay paniguradong may ka, alaman kang makukuha. Tara, simulan na natin!
Ngunit bago tayo dumako sa paksang tatalakayin, atin munang alamin ang kahulugan ng heograpiya. Ano nga ba ang heograpiya? Ang heograpiya ay isang agham na pag-aaral at pagsusuri ng katangiang pisikal ng daigdig at ang kaugnayan nito sa pamumuhay ng mga tao. Ito ay nagmula sa wikang Griego, ang geo at graphia. Ang salitang geo ay nangangahulugang mundo o daigdig at ang graphia naman ay nangangahulugan na sumulat o gumuhit. Ang salitang heograpiya ay ginamit ng mga sinaunang tao upang bigyan ng tawag ang kanilang pag-aaral, pagsulat, at paggawa ng mapa na nakatutulong sa pagtuklas ng mga bagong kaalaman kaugnay ng kanilang mundong ginagalawan. Ang lungsod ng San Jose ay may lawak na one hundred eighty-seven point two five square kilometer at binubuo ng tatlumpu't walong barangay. Matatagpuan ang lungsod sa paanan ng bulubundukin ng Caraballo. Dahil sa estratehikong lokasyon nito, ang lungsod ay tinawag na Gateway to the North.
Ngayong alam na natin ang kahulugan ng heograpiya, tayo naman ay dumako na sa limang tema nito. Ang lokasyon, lugar, rehiyon, ang interaksyon ng tao at kapaligiran, at ang paggalaw.
Una, ano nga ba ang lokasyon? Sinasagot nito ang katanungang nasaan ito. Tinutukoy ng temang ito ang kinaroroonan at distribusyon ng tao at lugar sa daigdig. May dalawang paraan sa pagtukoy ng lokasyon, ang tiyak na lokasyon at ang relatibong lokasyon. Ano nga ba ang tiyak na lokasyon? Ito ay natutukoy sa paggamit ng grid system na ipinapakita ng map coordinates. Halimbawa, ang San Jose ay matatagpuan sa bahagi ng gitnang Luzon.
Ngayon naman ay ating pag-usapan ang relatibong lokasyon. Ano nga ba ito? Ito ay tumutukoy sa kinaroroonan ng tao o lugar batay sa mga nakapaligid dito. Halimbawa, ang San Jose City ay may layong one hundred ninety-one kilometers sa Manila. At ang karatig bayan nito ay ang Carranglan, Pantabangan, Rizal, Lupao, Muñoz, at Talugtug. Ngayon naman ay dumako tayo sa ikalawang tema ng heograpiya, ang lugar. Ang temang ito ay sumasagot sa katanungang anong mayroon dito? Ito rin ay may kinalaman sa katangiang pisikal at katangiang pantao. Sa katangiang pisikal, ating malalaman ang mga katangian at prosesong pisikal ng daigdig. Halimbawa, ang San Jose ay mayroong malawak at magandang lupang pansaka na kung saan ito ay mainam pagtamnan ng mga gulay at prutas, lalo na ng palay at sibuyas. Mayaman din ang ating lungsod sa mga anyong lupa tulad ng bundok, burol at kapatagan. Ang burol sa Bliss, na kung saan ito ay matatagpuan sa Barangay Malasin, ay isa sa magandang puntahan na kung saan matatanaw mo ang lawak at ganda ng bayan. Mayroon ding mga anyong tubig sa San Jose, tulad ng ilog, sapa, at talon. Isa ang Palasapas Falls na tanyag na talon dito sa ating bayan, na kung saan ito ay matatagpuan sa Purok Palasapas, Barangay Manicla. Samantala, ang katangiang pantao naman ay nakatutok sa kung paano namumuhay ang isang pangkat ng tao sa kanyang pisikal na kapaligiran. Kasama na dito ang pag-aaral ng kanilang kultura at tradisyon. Halimbawa, ang San Jose ay may dalawang wikang madalas isinasalita, ang Tagalog at ang Ilocano. At karamihan sa mga taong naninirahan dito ay mga Kristiyano. Ikatlong tema ng heograpiya ay ang rehiyon. Ano nga ba ang rehiyon? Sinasagot nito ang katanungang paano nagkakatulad ang probinsya sa isang lugar. Ito rin ay tumutukoy sa partikular na bahagi ng daigdig na may magkakatulad na katangian. Ilan sa mga halimbawa ng pagkakatulad ay ang pisikal na katangian, kultural, politikal, at ekonomiko. Tandaan, maaaring mapagbuklod ang isang rehiyon ng higit sa isa pang batayan. Halimbawa, Ang San Jose ay matatagpuan sa Nueva Ecija na kung saan ito ay bahagi ng Gitnang Luzon. Ang Nueva Ecija rin ay tinaguriang Rice Granary of the Philippines. Ang ikaapat na tema ay ang interaksyon ng tao at ng kapaligiran. Ano nga ba ang interaksyon ng tao at ng kapaligiran? Sinasagot nito ang katanungang, ano nga ba ang kaugnayan ng tao sa kanyang kapaligiran? Gamit ang temang ito, matutukoy ng isang mag-aaral kung paano umaasa, ginagamit, at umaangkop ang kanyang kapaligiran. Halimbawa, dahil ang San Jose ay nasa kapatagan, ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tao dito ay pagsasaka o pagtatanim. At ang panghuli at panglimang tema ng heograpiya ay ang paggalaw. Ano nga ba ang temang paggalaw? Sinasagot nito ang katanungang bakit at paano nagkakaugnayan o interaksyon ang iba't ibang lugar. Sinusuri ng temang ito ang populasyon, pagpapalitan ng produkto, at paglaganap ng mga kaisipan. Tandaan, walang magaganap na interaksyon kung walang paggalaw. Halimbawa, ang San Jose ay mayroong one hundred fifty thousand nine hundred seventeen na populasyon base sa census na isinagawa noong twenty twenty-one. At dahil pagsasaka ang pangunahing hanap buhay dito, tayo ay nagsusuplay ng palay at sibuyas sa iba't ibang parte ng Pilipinas. At San Jose City rin ang tinaguriang Christmas capital ng Nueva Ecija na kung saan talaga namang dinarayo ang ating lungsod tuwing Disyembre sapagkat ang munisipyo at buong bayan ay punong-puno ng pailaw at palamuti. Kasabay nito, mayroon ding Christmas Bazaar na kung saan maraming tao ang dumarayo dito.
Ngayong may kaalaman na kayo tungkol sa heograpiya at ang limang tema nito, nais kong tukuyin ninyo ang ilang larawan na aking papakita kung ito ba ay lokasyon, lugar, rehiyon, interaksyon ng tao at kapaligiran, o ang paggalaw. Maliwanag ba mga anak?
Unang larawan. Magagaling! Ang unang larawan ay halimbawa ng temang lugar. Pangalawang larawan naman.
Mahuhusay! Ito ay nagpapakita ng paggalaw. Ikatlong larawan naman. Tama! Ang ikatlong larawan ay halimbawa ng temang rehiyon. Sa susunod na larawan naman. Magagaling! Ang tamang sagot ay temang lokasyon. At panghuling larawan, ito ay nagpapakita ng interaksyon ng tao at ng kapaligiran.
Mahuhusay! Mukhang atentibong nakikinig talaga ang bawat isa. Dahil dyan, bigyan natin ang ating sarili ng limang bagsak. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Magagaling! Ayan, atin nang balikan ang ating tinalakay ngayong araw. Ano nga ulit ang kahulugan ng heograpiya? Ang heograpiya ay isang agham na pag-aaral at pagsusuri ng pisikal na katangian ng daigdig at ang kaugnayan nito sa pamumuhay ng mga tao. Ano-ano naman ang limang tema ng heograpiya? Ang limang tema ng heograpiya ay ang lokasyon, lugar, rehiyon, interaksyon ng tao at ng kapaligiran, at ang paggalaw. Ano naman ang dalawang uri ng lokasyon? Ang dalawang uri ng lokasyon ay ang tiyak na lokasyon at ang relatibong lokasyon. Ano-ano naman ang halimbawa ng batayan ng pagkakatulad ng rehiyon? Ang halimbawa ng batayan ng pagkakatulad ng rehiyon ay gaya ng pisikal na katangian, kultural, politikal, at ekonomiko. At panghuli, ano-ano naman ang mga tanong na sinasagot ng bawat tema? Una, ang lokasyon ay sumasagot sa katanungang nasaan ito? Ikalawa, ang lugar ay sumasagot sa tanong na ano ang mayroon dito? Ikatlo, ang rehiyon ay sumasagot sa katanungang paano nagkakatulad ang probinsya sa isang rehiyon? Ikaapat, ang interaksyon ng tao at kapaligiran ay sumasagot sa katanungang paano nga ba naapektuhan ng kapaligiran ang buhay ng tao? At panghuli, ang paggalaw ay sumasagot sa tanong na bakit at paano nagkakaugnayan o interaksyon ang iba't ibang lugar? Mahuhusay! Mukhang lubos niyo ngang naunawaan ang ating ginawang talakayan. O baka may mga katanungan pa, mga anak? Kung wala na, tayo ay natatapos na. Hanggang sa muli mga anak, paalam!